Bali na po yung aming napamili. Tapos ay yung gulay ay nilagay na ni Pox.
Yan na may pasuyo dyan na may.
Nasaan yung kay ma'am?
Ito ah, kay Mimi.
Sige po, kami na lang. <laughs> Ayos lang po. Salamat. Apo. Gugulat po si mama sa mga pinamili. <laughs> Wow!
Salamat po.
Malinis na pong tingnan, mga kadilag. Nakakatuwa. Dahil dun sa sahig. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay bisperas po ng fiesta sa aming barangay at kami po ay maghahanda. Bali kami po ay papunta ngayon sa bayan dahil mamimili na po kami ng mga lulutuin para bukas. At nais ko lang din pong pasalamatan si Mami M dahil isa rin po sa kanyang mga pinadala ay yun daw pong panghanda namin ngayong fiesta. Ako po ay sobrang thankful kay Mami M at nagpapasalamat sa lahat po ng binibigay niya po sa amin. At ako po ay talagang nahihiya na po akong tanggapin dahil nga yun nga sobrang dami na po niyang naitutulong sa amin. Ay ang sabi po niya sa akin na ito daw po para sa fiesta ay parang kumbaga ay Thanksgiving at ipagpapasalamat sa nangyari po sa amin, sa lahat po ng blessing na natanggap namin ngayong 2025. At ako po ay sobrang thankful din kay Lord dahil yun nga po, sobrang nag-uumapaw po ang blessing na natatanggap po sa amin. Para po sa amin, sobrang laking bagay po ng mga iyon. At yun po, ako po ay sobrang nga pong nagpapasalamat. Kulang po yung salitang thank you para mapasalamatan ko po ang lahat po ng mga taong tumutulong po sa amin. Kaya yun, thank you so much po talaga, Mami M. Kami po ay sobrang blessed. Kaya thank you po. <laughs> Nakakaiyak kapag ka, yung parang naiisip ko po yung lahat ng nangyayari sa amin ngayon. Talaga pong nakakatuwa at nag-uumapaw po ang blessing na amin pong natatanggap. Nakaka-teary-eyed po baga minsan kapag ka yung parang nagdadasal ka tapos ay yun, maiisip mo yung mga bagay na nangyayari po sa amin. At ako po ay thankful sa lahat po ng yun nga, ng amin pong mga butihing sponsor, tapos po ay ang amin pong mga subscriber na lagi pong naririyan para po kami ay suportahan. Thank you so much po. <laughs> Mahal ko po kayong lahat mga kadilag. Maraming maraming salamat po. At yan, bago po ako maging <laughs> emotional, Ay ako po ay magre-ready na dahil ako na lang po yata ang inaantay at makikisabay lang po kami sa aking pinsan kala Ate Rufa dahil sila po yung may tricycle. Ay doon na lang po kami makikisabay dahil medyo madami po yung mga papamili. Ayan, at ako po ay pumunta na dito kala Ate Rufa. Ayan, bali si ate po ay umuwi din ngayong fiesta. Wow! At sila po ay busy-busy ngayon, sila Chloe. Wow! Nagagawa siya ng friendship bracelet. Ganda! Yan yung galing kay Mami M. Ito po yung mga sample na ginagawa ni Chloe. Ganda. So, ayan, kami po ay papunta na sa bayan. At ito po ang gagamitin naming service, ang tricycle po ni tatay. Kasama po namin si Kuya Mike, ang aming kaibigan. <laughs> Yan. <laughs> Tsaka po si Fox, naririto na din. Kaya po ay nag-training ng ilang araw. Kaya po siya ay ngayon lang nakauwi ulit. So yan, narito na po ang ating mga kasama. Nakasakay na, kinukuha lang po ni Fox yung isa pa pong upuan.
Mga geng-geng.
Geng, geng. Ganda ng mga bracelet nyo ah.
May geng-geng ay. Nakigulo. Nakigulo kay Chloe.
<laughs> Maigi po at hindi na masyadong maulan ngayon. Ayan, nasikat-sikat ng araw. Yon, thank you. Let's go!
Hindi ko nga lang naramdaman niya pero wala na.
So yan mga kadilag, bali, dito po muna kami unang pumunta sa SM Angela dahil kami po ay may mga bibilhin dito nila ate. Let's go! So ayan, bali si ate ay ang bibilhin daw ay yung panglagay sa mesa. Kami naman ay bibili na din ng floor mat ni Bibi. Bibi, ano kayang kulay? Ikaw ang magaling din sa pagpili ay maganda yung light lang.
Yung, ay wala na yung puti.
Maganda yung medyo plain.
Ay, oh, maganda sana yung puti ate, honey.
Maganda yung puti, oo. Yung kahapon, nawala na. Yung parang ganito siya, pero puti.
Ay, oh, maganda sana yung ganitong design. Oh, ay colorful naman iyon, honey.
Ito, ganito, maganda din.
Say,
Tsaka ito.
Pwede may white. Ito, ito, ito.
alin, alin, alin.
Ito, yan, maganda.
Ano, white.
Ayun, parang ito.
Yan
Yan.
Parang beige.
ba kaya?
Yan, maganda din naman, honey.
Hmm. Medyo cream na parang beige na parang ano lang.
Maganda.
At ito po ang napili namin. Ayan. Wala nang ibang kulay.
So yan, bali na-assist na din po kami at yun na po yung mat na napili namin. Ngayon po ilalagay sa sala. Ngayon naman po ay narito na kami sa palengke. Mamimili na po kami ng mga lulutuin para bukas. Kami po ni Bibi nasa ano na, vegetable area, sa mga gulay. Kami po ay nakabili na din ng pang Shanghai. At ako po ay bibili na ng, anong unang, ano, hindi sa listahan. May listahan po kami nakalimutan ay pinicturean ni Mama. Ayan, bibilin muna namin.
Patatas.
So yan, bali, kami po ay sabay na ni Bibi na kumukuha ng mga bibilhin. Okay, dito sa kabilang area.
Much, much, much later.
Yan, bali na po yung aming napamili. Tapos ay yung gulay ay nilagay na ni Pox.
Diyan na may pasuyo dyan na may.
Nasaan nyo kay ma'am?
Ito kay Mimi.
Sige po, kami na lang. <laughs> Ayos lang po. Salamat. Apo. At narito na rin po sila ate. Okay na po ang aming pagbili. <laughs> Narito na po kami sa bahay, mga kadilag. Thank you so much. Yan, ito na po si Fox. Ah. Yan po mga kadilag at pinapasok na ni Kuya Mike at ni Fox ang floor mat. Gugulat po si Mama sa mga pinamili. <laughs> Salamat po, Mami M.
Salamat po. Marami.
Kami po ay mag-iimpis pa dito. Yan, ito na po din yung bagong linoleum.
Wow, talagang dinamihan mo na anak ah.
So yan mga kadilag, bali narito na po sa kusina yung pong aming mga napamili. At bali yung pong mga karne tulad po ng baboy ay nakabili na po kami kanina at may nagkatay po dito sa malapit sa amin. Tapos ay kami rin po ay may mga menu na ang karne po ay manok. At yung pong manok ay manggagaling sa kay Papa, sa farm po na pinagtatrabahuhan niya. Bali, 15 kilos daw po ang dadalhin niya dito. Kaya ayun, si Papa naman po ay nabiyahe na. At ngayon po ay nilalagay na yung linoleum na binili po namin kanina sa SM Angela. Yan. Naano na po ni Indong at saka po ni Mama. At yung pong dati naming linoleum ay tinatanggal po ni Mama. So ito po ay maayos pa. Pero siya po ay putol. Kaya yan. Nung pinalitan po ay magkakaparehas na kulay na. Yan, at winawalisan na po ni Mama bago po ilagay yung bago pong floor mat.
Tulungan ko na si Ma'am.
Sige na doon. Sige, hawa ko, ano. Diba, hindi pa.
Sige, Ma'am. So yan mga kadilag at nailagay na po namin yun sa dulo. Nagawan din po ng paraan. Mamaya na lang guguntingin doon yung excess.
Hindi pa.
Hindi pa yung at nalulukot. Igihin mo. Yan, yan, yan. Yan at ginugupit na po namin. Nakikinig. Nalulukot.
Hindi ka nakaganito.
Lakas ni Indong. <laughs> Ito pong aming sala set ay kasing tanda ko pa. Ito po'y 25 years na. Magto 26 years. Isa po ito sa mga gamit na unang naipundar nila mama at papa. Ayan po. Yan po ay nara, kaya matibay.
Meanwhile,
Kami po ay malapit nang matapos. Ay si Talay dumating-dating pa. Ay nalilibang naman diyan. Nane! Ay!
Isa.
Ay! <laughs> Ah, sinusuwa!
Abay, tatlo. Abay, apat na dakal!
Gusto ko yung tita eh. Niloloko ka na yan.
Ano?
Dati hindi ka na naman kagaling. Hindi na matapos to ah!
So yan mga kadilag, bali tapos na po namin nila mamang ilagay. At ngayon naman po ay pinupunasan na lang itong mga upuan at amin na din po nga ayusin. Yan, ayun po si mama.
a few inches later.
At yan mga kadilag, bali tapos na po naming impisin dito sa salas. Ito na po ang itsura ng aming sala. Wow! Malinis na pong tingnan mga kadilag. Nakakatuwa dahil dun sa sahig. Ayan. Pagkatapos po namin dito sa sala ay kami po ay nagpunta sa kusina. At yung pong mga handa ay sinisimulan na po naming hiwain para po bukas ay lulutuin na laang. Bali ako po ay nag-charge din laang ng phone. Kaya, ayan. Wow, nakakatuwa po dito sa salas mga kadilag. Maayos na pong tingnan at malinis na po. Si Bibi po ay busy-busy. At isa nga rin po pala sa ginawa dito sa bahay, ayan, nabarnisa na po yung dalawang pintuan dito. So ito po yung dati naming pintuan. Bali, yung pintuan lang po yung nabarnish dito. Ito po, yung hamba ay may pintura na talaga siya noon pa. Kaya ang ginawa lang po diyan ay parang pinatungan nung pang natural. Yung parang basta transparent color laang. Para kumbaga ay luminis-linis. Ayan. Tapos ay ito na po yung aming main door. Meron na din po yung varnish. Makakatuwa. Maganda na pong tingnan. Maayos na. Tsaka ano na siya sa panahon. So yan mga kadilag. Malinis na. So meron laang problema. Nagkaroon ng problema, napasobra daw po yung lagay dito nung nag-varnish. Ayan po, i-repair na lang daw po niya sa Sunday. Ayan, okay naman po dito sa hamba, tapos ay dito po sa likodan. At yan mga kadilag, bali ngayon po ay papunta na ako sa kusina dahil tutulungan ko na po si Mama at Bibi para po bukas ay okay na kami. Ayan. Maaliwalas na pong tingnan dito sa sala. Wow! <laughs> Nakakatuwa. Pwede na po si Bibi. At isa sa ano po namin, handa sa fiesta ay lumpia. At yan po yung natimpla na niya. Yan. Ang gagawin ko naman po ay imamarinate ko na yung pangminudo. Tapos ay magluluto na po ako ng macaroni para po dun sa salad. So yan mga kadilag, at nahiwa ko na po yung karne ng baboy. At ito po ay namarinate ko na din. Ito po ay para sa pangminudo. At yan po ilalagay na lang sa ref. At bukas po lulutuin. Bye din naman po si Bibi sa sala. Dito po siya nagbabalot na itong lumpia.
Wow. With matching coffee. <laughs> May ginalaan po at si Bibi walang pasok. Hanggang bukas na, weekend na. <laughs> May bagyo. Yan, at naririto na po si Mama dahil sinundo po niya si Papa. Ha! Ah, kakash out po.
Pumayag sa katre.
Ha! <laughs> Yan, at may din na po si Papa. <laughs> Kadadating. May nagpa-gcash lang kanina kaya ako ay na ano.
Kape po muna kape, mga kasipag. Mapagod po sa biyahe.
Si Papa po may dalang manok. At ito po, isang timba. Papa, ilang kilo po ang iyong dalang manok?
Mga 15 kilos yan.
Wow, para po sa pangpiesta. Siya po ay sinundo ni Mama. Ay, kamusta naman, Papa? Anong napapansin mo po dito sa atin? <laughs>
Maliwalas.
Maliwalas na po, ani. Nga. Malinis na pong tingnan. Ayan, dahil si Papa ay kadadating ay nagpapapansin sa kanya si Miguel. Ayun, naririnig mo, Papa, si Miguel.
Kanina pa nga eh, kaya katiyan kaya ano.
<laughs>
Mamaya ako lambing.
Papahinga po muna si Papa at magkakape. So yan, bali tinitikman po namin nila Mama yung Shanghai kung okay yung timpla ni Bibi. Yan. Narito pa rin po kami sa kusina. At si Mama po sinalang na yung mga manok. Kanya na pong pinakuluan para po bukas ay lulutuin na laang. Tsaka po para hindi daw po umamoy, para safe. Ito po ay pangalawang salang na. Naiumpong manok na dala ni Papa. <laughs> Cute po yung takip. Wala pong takip yung talyasi namin, kaya yan. At least para may cover. At yan mga kadilag, siguro po hanggang dito na lamang muna ang aking vlog. Dahil marami pa po kaming gagawin at tutulungan ko po si Mama at saka si Bibi, pati si Papa. Yan. Muli, maraming salamat po sa inyo pong panonood at thank you so much po kay Mami M.